Nakakapanlumo dahil sa kabila ng bilyon-bilyong pondong inilaan sa flood control projects na ito ay marami pa rin sa ating kababayan ang nalulubog sa baha.
Na malaman ho natin kung saan napupunta yung pondo sa flood control. Bilyong-bilyong piso na ang nawawala na dapat napupunta sa taong bayan.
The Philippines is not poor. We are plundered. Ang Pilipinas po ay hindi isang mahirap na bansa. Biktima lang tayo ng kalat at sistematikong pagnanakaw. Hirap na nga ang Pilipino, ninanakawan pa ang pagnanakaw ng mga opisyal sa pamamagitan ng korupsyon. Parte-parte lang po, parang parte na po ng buhay na tanggap ng lahat. Hindi ko po yan matatanggap.
Nakakagalit nga itong uh, naging uh, expose ni uh, Senator uh, Ping Lacson. Bakit hindi pa nagre-resign yung Secretary ng Public Works?
Privilege speech and uh, congratulate him. Congratulations, Senator Lacson. Minor- Minority Leader.
Yes. Thank you, Mister President. Aside from uh, congratulating and commending Senator Ping Lacson, um, I was discussing this with him earlier. Um, we indeed commend him because uh, he's under the weather. He's not actually well, but he came over to deliver his privileged speech, although his uh, doctors told him uh, to rest and not and not to um, uh, to go to uh, work today. But still, he did. No, uh, you see the importance of uh, what he had he has to deliver. So um, I know for a fact that Senator Lacson has never been known to evade any interpellations, but because of uh, health reasons, I uh, would like to move that all the interpellations uh, forthcoming on this privileged speech be done in our next regular session, uh, uh, Mister President.
Will be on Tuesday. Yeah. Yes, Mister President.
What does the Majority Leader say?
Uh, we are uh, in uh, full understanding, Mister President, of uh, our good colleague who is more than willing to entertain questions, Mister President. We all know that. And uh, he's more than willing to entertain questions, Mister President, by Tuesday, Mister President, when we resume uh, session. Mister President, there are a number of uh, senators who would like to uh, make uh, a short manifestation. Uh, may I uh, move that we recognize the gentleman from Tarlac, Senator Bam Aquino, Mister President.
The uh, gentleman from Tarlac, Senator Bam Aquino, is recognized.
Thank you, Mister President. Uh, unang-una po sa lahat, nais kong magpasalamat kay Senator Lacson sa kanyang presentation at alam ho natin na napakahalaga ng issue na ito Na malaman ho natin kung saan napupunta yung pondo sa flood control at nakikita naman po natin na bilyong-bilyong piso na ang nawawala na dapat napupunta sa taong bayan. So Mister President, upon the suggestion of the Minority Floor Leader, I will hold off my um, interpellations for the next session and instead just uh, manifest my support and congratulations to the good gentleman from Cavite. Thank you very much, Mister President.
Thank you, Senator Aquino, Majority Leader.
Thank you, Mister President. Next to make a short manifestation is the gentleman from uh, Palawan, Senator Erwin Tulfo. I move that he be recognized, Mister President.
Senator Erwin Tulfo, the gentleman from Palawan, is recognized.
Mister President, this representation fully supports Senator Ping Lacson's call to demand full accountability for the disturbing anomalies in our flood control projects. Kahapon lamang po sa Senate Blue Ribbon Committee na pinamunuan ni Senator Marcoleta, nasiwalat ang sandamakmak na ghost flood control projects. Kawalan ng master plan at pagpabor sa ilang mga probinsya, gayong hindi naman po kasama sa listahan ng mga flood-prone areas. Nakakapanlumo dahil sa kabila ng bilyon-bilyong pondong inilaan sa flood control projects na ito, ay marami pa rin sa ating kababayan ang nalulubog sa baha. Sa D P W H pa lamang po ay meron na tayong inilaang halos nine hundred ninety-six point five billion pesos o halos isang trilyon, Mister President. Ito ay mula sa G A A sa ilalim ng Flood Management Program. Hindi pa po kasama rito ang budget na inilaan sa D E N R, M M D A at iba pang mga ahensya para rin sa pagkontrol ng baha. Ulitin ko po, this is nothing less than a grand robbery of our nation. It is for this reason, Mister President, that I also filed Senate Resolution number thirty-one, which seeks to investigate reported abuse of flood control programs and related projects. Senate Resolution number seventy, which seeks to investigate illegal construction of structures and waterways in Palawan, and Senate Bill number seven sixty-nine, which seeks to institutionalize Metro Manila Drainage Master Plan as a long-term strategy for drainage infrastructure development. Mister President, harap-harapan na pong ninanakawan ang taong bayan dahil sa kakulangan ng pananagutan. Our people deserve no less than truth, transparency, and justice. Huwag na po nating hintayin na lumubog ulit ang bayan bago tayo kumilos. Let's build a Philippines that doesn't just survive the floods, but rises above it. Maraming salamat, Mister President.
Thank you, Senator Tulfo, Majority Leader.
Mister President, next to make a short manifestation is our Deputy Minority Leader, Senator Risa Hontiveros. I move that she be recognized, Mister President.
The uh, Deputy Minority Leader, Senator Risa Hontiveros, recognized.
Salamat po, Mister President. Mister President, I applaud the sponsors' uh, courage in bringing to light these harrowing and urgent issues of large-scale corruption. Kaisa niyo po ako sa labang ito, Senator Ping. May nabasa po ako sa Facebook, Mister President. The Philippines is not poor. We are plundered. I could not agree more. Ang Pilipinas po ay hindi isang mahirap na bansa. Biktima lang tayo ng kalat at sistematikong pagnanakaw. Dahil sa korupsyon ng kaunti, patuloy na naghihirap ang karamihan. Sa estimasyon mismo ng gobyerno, nasa twenty percent o one-fifth ng kabuoang budget ng bansa ang nawawala taon-taon sa korupsyon. Katumbas po yan ng tinatansyang one point six trillion pesos na ninanakaw mula sa mga Pilipino kada taon. one point six trillion! Kahit ako po ay nahirapang maintindihan kung gaano kalaking pera yan. Chinek ko po, at sa one point six trillion pesos, pwede na tayong mamigay ng tig-iisang milyong piso sa one point six milyon na tao. Nakakalula po. Lahat na yan habang nalulunod na ang mga karaniwang Pilipino. Nalulunod sa taas ng na presyo ng bilihin, sa trabahong hindi sapat ang kita, sa kalamidad at sa kawalan ng tugon at serbisyo publiko. Mayorya po ng mga Pilipino ay kumakayod ng tapat at nakikipagsapalaran ng patas. Insulto po na ang buwis na kinakaltas at dapat ginagamit para sa kanila ay inaanod lang sa baha ng korupsyon. Hirap na nga ang Pilipino, ninanakawan pa. Kung ang karaniwang Pilipino po ang magnakaw, kulong agad at pwedeng masira na ang buhay. Pero ang pagnanakaw ng mga opisyal sa pamamagitan ng korupsyon, parte-parte lang po, parang parte na po ng buhay na tanggap ng lahat. Hindi ko po yan matatanggap. At makakaasa po si Senator Lacson sa pag-usisa sa isyung ito. Salamat po, Senator Ping. Mabuhay po kayo at pagaling po kayo ng lubos. Salamat po, Mister President.
Maraming salamat, uh, Senador, Senadora Hontiveros.
Yes, Mister President, uh, Senator Pia Cayetano is also seeking the floor.
Majority Leader.
May, may I move that she be recognized, Mister President?
The uh, gentlelady from Taguig, Senator Pia Cayetano, is recognized.
Thank you, Mister President. Just a short manifestation. Um, sa Tuesday pala magpapatuloy ang ating uh, debates. Uh, mag-i-interpellate din po tayo. I just want to join our colleagues in expressing My disgust and uh, I, I, I am at a loss for words sa napakasamang sitwasyon na binunyag ni Senator Ping Lacson. Um, papasalamat tayo sa kanya na pinakita niya to and uh, in, in very, very detailed ang kanyang presentation. Ako po ay taga Tubong Bulacan din, kaya si Senator Joel, uh, I, I attest to the fact na <laughs> bagyo-bagyo na lang, hindi ko sasabihin taon-taon eh, kasi kung ilang beses tayo daanan ng bagyo, ilang beses din siya tatayo at uh, mag-e-express ng uh, uh, lungkot, uh, galit sa walang katapusan na bagyo, tapos panay ho ang punta niya dyan, na walang katapusang pagre-relief efforts, na samantalang pala itong mga relief efforts natin, hindi na pala kailangan gawin kung na, nagawa lang ito ng maayos. I personally am shocked that pwedeng mangyari yung gano'n na paulit-ulit lang na pinopondohan ang ghost project o di naman kaya paulit-ulit na binabalikan lang ang proyektong sobrang substandard. Tapos, uh, yung pala yung sabi nga ni Senator Ping, may standard na ang substandard. Um, we owe the Filipino people better. Uh, lahat ho tayo, we have, um, now that napakita ito, siguro uh, tuloy-tuloy na ang um, paglalabas ng mga contractors na, na sangkot dyan. Uh, hindi ho ako involved sa mga, hindi ho ako familiar din sa budget ng D P W H, pero the, I, I, I am familiar with the project sa education at saka sa health. At kahit doon po, paulit-ulit naming sinasabi sa mga state universities, pati, pati sa mga D O H uh, officials, na pagka yung contractor hindi nakaka-deliver, huwag nyo nang ulitin, huwag nyo nang i-delist nyo na yan. Kaya yung pinakita kanina na, na yung pangalan ng contractor, delisted na siya, pero nabigyan pa rin ng project. Paano ba nangyayari yung mga ganon? Definitely, ibig sabihin, may kasangkot na government official, whether sa level ng lokal or sa level ng national. Kaya sa darating na mga araw na iimbestigahan pa rin ito at magkakaroon pa ho tayo ng debate, uh, sana mas mabigyan ng liwanag because the Filipino people do not deserve this kind of public service from their officials. Thank you very much, uh, Senator Ping Lacson, for bringing this to our attention.
Thank you, uh, Senator Pia Cayetano, Majority Leader.
Yes, Mister President, the gentleman from uh, Pampanga who's also affected by flooding, Senator uh, Kiko Pangilinan, is also seeking the floor. May I move that he be recognized, Mister President?
Senator Kiko Pangilinan, Pangilinan is recognized.
Maraming salamat sa ating karatig ah, lalawigan ah, ng Bulacan, ah, kinatawan ng Bulacan. Ah, Sa Pampanga, totoo po yun. Itong nakaraang bagyo, ah, matapos yung pagbabaha, labing-anim sa labing walong ah, ah, mga barangay sa hometown ng aming ah, ng aking tatang, my father, ah, lubog. Ah, pati ang mga bayan ah, ng Pampanga, lubog din. At nakakagalit nga itong ah, naging ah, expose ni ah, Senator ah, Ping Lacson. We laud him uh, for his consistency in uh, in uh, uh, with a fine-tooth comb binubusisi yung ating uh, uh, budget, uh, yung General Appropriations Measure. Mister President, uh, actually, uh, baka maaring sagutin uh, next week pag magaling na po si Senator uh, Lacson dito sa aking simpleng katanungan. Sa ganitong katinding trilyong pisong halaga ng ah, pagnanakaw sa gobyerno sa ilalim ng Public Works. Ang magiging tanong ko sa Martes ah, sa privilege speech ni Senator Lacson ay, bakit hindi pa nagre-resign yung Secretary ng Public Works? Yun lang po. Ah, at naway maisagot sana ng maayos. Kung hindi man ni Senator Lacson, baka dapat yung Secretary of Public Works ang sumagot. Maraming salamat po.
Thank you, uh, Senator Pangilinan.
Mister President, next to uh, give her uh, manifestation is the distinguished lady from Antique, Senator Loren Legarda.
Majority Leader.
I move that she be recognized, Mister President.
The uh, gentlelady from Antique is recognized, Senator Legarda.
Thank you, Mister President. I rise today in support of the privileged speech of our esteemed colleague, Senator Ping Lacson, and I echo his outrage at the corruption that continues to stain our flood control programs and many other public projects. Billions and possibly trillions of pesos are lost, substandard works are delivered, and yet year after year, the floods still come, washing away homes, dreams, and lives. Um, that is why we uh, support this long-term approaches, and there is a proposed Tapat na Paglilingkod pending measure, which does not only punish wrongdoing, but seeks to prevent it by embedding strategies that promote integrity in planning, budgeting, and service delivery, by protecting whistleblowers, by making agencies map their own corruption risks, and by teaching integrity as early as our schools. Um, this is a long uh, manifestation, Mister President. May I request that the whole manifestation of six pages be inserted into the record. I would like to commend our Esteemed colleague, despite his being under the weather. And yes, we must investigate, we must prosecute, but alongside we must also nurture a culture of tapat na paglilingkod so that the next generation will not even think twice about choosing honesty. Um, we congratulate Senator Ping Lacson. Thank you, Mister President.
Thank you, Senator Legarda, Majority Leader.
Mister Pre- Mister President, uh, next to give his uh, manifestation is the gentleman from Bukidnon, our uh, former Senate President, Migz Zubiri. I move that he be recognized, Mister President.
The gentleman from Bukidnon is recognized, Senator Zubiri.
Thank you very much, Mister President. Thank you to the Majority Leader. <clears throat> Mister President, nakakalula talaga yung, yung speech ng ating kasamahan na si Senator Lacson. I'd like to congratulate him for his very thorough investigation on the case. Biro mo, may isang bayan, Mister President, na nakatanggap ng three point two billion worth of projects, particularly flood control in Oriental Mindoro. Kinumpute ko po yan, Mister President, at three million lang per classroom. That is one thousand sixty-six classrooms. Baka yung backlog ng buong Mindoro na fund na po sa DepEd kung ibibigay po natin itong pondo para sa classroom building program at wala na pong black backlog ang Mindoro, Oriental Mindoro. Kung dyan na lang po natin nailagay kaysa sa mga flood control projects na nakikita naman po natin substandard, nagko-collapse at uh, mukhang money-making racket lamang po, Mister President. Mister President, I laud our distinguished colleague, Senator Lacson, for this speech, but I'm hoping that he can give a part two. Kasi po, kulang pa po yun. For example, kung saan pong home region ng aking nanay sa Bicol, marami rin pong ghost project sa Bicol, maraming palpak na project sa Bicol, lalo na sa home province of my mother in Albay. I was there last year distributing rice to my uh, kababayans in Libon, where my mom is from, and uh, we also delivered to the provincial capital. At that time, yung tanong po ng mga reporters sa akin, anong maitutulong nyo sa mga proble- problema naming baha dito sa Bicol? At alam ko na po nung panahon pa na yun na napakalaki na ang natatanggap nila pero wala pa rin nangyayari. So sana may part two po niyan at mailabas din po natin yung mga kapalpak na, kapalpakan nito mga contractors also in the Bicol region and other parts of the Philippines where we can see these discrepancies, Mister President. So once again, uh, maraming salamat kay Senator Lacson, but we're still hoping that the Blue Ribbon Committee can go down even further in naming the proponents of these projects. Kailangan natin malaman Yung mahirap po kasi, hindi ko po alam sa House kung may lalabas ba nila yung proponents. Dito sa Senado, ilabas natin ang proponents ng mga projects na to. Pati doon sa House, sana mailabas din nila. And I laud the Congressman Toby Tiangco for trying to come out with that list of proponents in the House. I congratulate him as well and I wish him luck. Maraming salamat, Mister President.
Thank you, uh, Senator Zubiri. Majority Leader.
Yes, Mister President, I would just like to join the statements made by our uh, former Senate President, uh, Senator Migz Zubiri. Uh, Mister President, um, ilalagay ko uli sa talaan ng bulwagang ito. Noong twenty twenty-three, one point zero seven nine billion pesos a day ang budget ng D P W H alone. twenty twenty-four, one point three four two billion pesos a day ang budget ng D P W H alone. Ngayong taon po na ito, twenty twenty-five, one point three seven billion a day ang budget ng D P W H. Ngayon po, dun sa National Expenditure Program na i pinrepresenta sa atin ngayon ng twenty twenty-six, one point zero eight billion pesos a day ang budget ng, again, Mister President, D P W H alone. Mister President, bago ko po uh, isuspend ang konsiderasyon ng uh, uh, speech, privilege speech ni Senator Ping Lacson, muli uh, pinapasalamatan po natin siya at uh, yung pong binabanggit niya na pare-parehong amount na sa ibang probinsya, ganun din po yung nakita namin doon sa probinsya ng Bulacan for this year. And uh, maikling ikwento ko lang, Mister President, alam nyo yung pinakikita dun sa Hagonoy, yun po yung taon-taon na pinupuntahan natin halos every uh, time na merong uh, bagyo at uh, nakikita po natin doon, Ginoong Pangulo, yung mga kababayan ko po doon sa Hagonoy at uh, Senate President Pro Temp, I'm sure you're very much aware of Hagonoy dahil marami po kayong kaibigan doon. Tinatali po nila, Mister President, yung kanilang sasakyan. Fortuner man yan o pick-up, itatali po nila, Mister President, doon po sa, sa poste. At matutulog sila, yung sasakyan po nila, umaalon-alon, Mister President. Gigising po sila ng umaga, at ito ho, natural na, na buhay ng mga kababayan ko doon. Gigising po sila ng umaga, lulusong sa baha, magkakape. Pagkatapos ho magkape, maliligo, tapos pupunta ho ng Maynila para magtrabaho, alas tres, alas kwatro ng umaga. Babalik ho, galing sa trabaho, ganun na naman, Mister President. Tapos mababalitaan po nila itong mga nangyayaring uh, guni-guni projects at mga palpak na proyekto. Mister President, I think uh, nasa, nasa atin po Na may magagawa po tayo bilang Senado ng Republika ng Pilipinas. I pray, Mister President, huwag nating biguin yung ating mga kababayan dahil sa totoo lang, Mister President, three years ago, binanggit ko na po dito sa bulwagan na ito na yung mga kababayan po namin, wala nang inaasahan eh. In fact, kahit pagkausapin nyo po, sasabihin sa inyo, wala na. Hindi nyo naman magagawa yan. So sana po malaking challenge po sa atin, lalo na dito sa Senado, itong problemang ito. Mister President, may pahabol po ang ating mga kasamahan. Uh, may we recognize Senator Bong Go and then afterwards Senator uh, Robinhood Padilla, who wanted to make a manifestation as well, Mister President. Please.
Uh, Senator Bong Go is recognized.
Thank you, Mister President. I join uh, Senator Ping Lacson in uh, condemning the irregularities uh, in the, in the allocation and implementation of flood control projects. Mister President, as manifested uh, uh, yesterday in the Blue Ribbon hearing, hindi po katanggap-tanggap na habang uh, tumataas ang budget para sa flood control, pataas rin ng pataas ang pagbaha. Sabi ko nga kahapon, bakit uh, hindi nyo lang po ilaan ang budget para sa health katulad sa pag-upgrade ng mga hospital ng P G H na madalas rin pong binabaha? Nakita natin sa video kahapon o sa picture na binabaha. Dapat uh, doon na lang po paglaanan ng pondo at uh, sa D P W H na meron po silang eight hundred eighty billion kumpara po sa health budget. Uh, more than uh, one-third lang po ang pondo ng uh, health kumpara sa D P W H. Bakit hindi na lang po ilaan ang pondo para sa ating mga healthcare workers na marami pa pong hindi nababayaran ang health emergency allowances? Ano bang mas importante sa inyo? Serbisyo na pinaghirapan, services rendered, o mga proyektong uh, ginag- ginagawang gatasan? Natanong ko nga ito kanina sa health hearing, uh, sa mga unprogrammed appropriations, baka pwede nyo naman pong unahin na lang pondohan itong mga H E A na obligasyon po ng ating uh, gobyerno. In light of recent events, President Marcos Junior has launched an investigation on the implementation of flood control projects in the past years. Sa mga inireport ng Pangulo, malinaw na may anomalya dito, malinaw na may systematic na ang modus dito mula sa pag-identify ng mga proyekto hanggang sa pagpondo ng mga ito at pag-implementa ng mga proyekto. Mister President, sa totoo lang po, noon pa lang, two thousand twenty-three, August nine, hiningi na natin sa D P W H ang kanilang accomplishment report, master plan at uh, strategic prioritization sa kanilang mga flood control projects. During the hearing, tinanong ko mismo kay Secretary Bonoan na bakit uh, may, may mga flood control na pinaglag-, pinaglagyan ng proyekto na wala namang tao, wala namang kinokontrol o pinoprotektahang tao, wala namang kinokontrol na baha. Pero doon po nakalagay sa mga liblib na lugar. That was August of two thousand twenty-three.
Uh, Mister President, allow me also to take this opportunity to clarify and answer malicious reports, no? Kasi ako po, wala pa ako sa mundong ito, ay yung aking pamilya may negosyo na po. And uh, the insinuation that I was personally involved and had benefited in some projects, Mister President, these are old, recycled, and malicious accusations. Noong two thousand eighteen pa po ito, nabalik na naman ng two thousand twenty-one habang papunta po sa eleksyon. Ulitin ko po, for the record, wala po ako sa mundong ito. Meron na po negosyo ang aking pamilya, pero ni, ni minsan po, ni piso, hindi nakinabang ang aking pamilya sa pagiging taong gobyerno ko. In fact, hindi po nakakalapit ang aking mga kamag-anak kahit na nasa Malacanang kami noon, hindi po sila nakakalapit. At isang naging kondisyon ko noon, mayor pa po si former President, former Mayor Duterte, na kung lalapit po ang aking kamag-anak, ay ako po ang magre-resign sa kanya. I observed del- delikadesa at yun lang po ang puhunan ko sa mundong ito, ang aking uh, pangalan. At alam niyo naman po, uso po yung uh, name dropping, yung ibang mga kamag-anak natin, yun pa ang nagpapa-V I P, yun pa ang nagpapa-importante. At uh, sa tinatagal-tagal ko na pong paninilbihan sa gobyerno, isa lang po ang maipagmamalaki ko. I observed delikadesa, yan po ang ginagawa namin noon pa hanggang ngayon. I am a senator, a legislator, wala po akong kinalaman sa implementasyon ng kahit na anong proyekto, lalong-lalo na po sa pag-identify at kan- na makikinabang po ang aking uh, pamilya. At ngayon, I also co-authored Senate Bill number seven eight three. Ang panukalang ito ay layong ipagbawal na pumasok sa anumang kontrata ng gobyerno mula sa national level hanggang sa L G U level. Ang mga kamag-anak ng uh, government officials hanggang sa fourth civil de- degree of uh, consanguinity, consanguinity uh, and affinity ay dapat po ay uh, bawal po. Mister President, sa laki po ng pondong pinag-uusapan dito, hindi po sapat ang audit o reporting sa mga ginagawang flood control projects. Hindi sapat ang im- eksplanasyon mula sa mga kontraktor o D P W H. Dapat po'y merong managot dito at dapat po'y maging accountable po sila. Dapat may managot po sa perwisyong patuloy na dulot ng pagbaha na dapat sana noon pa nasolusyonan. Maraming salamat po, Mister President.
Thank you, Senator Bong Go. Majority Leader.
Yes, Mister President. Mister President, um, may I move that we suspend consideration of the uh, privileged speech of uh, Senator Ping Lacson. So move, Mister President.
Is there, is there any objection? There being none, the motion is approved.
Mister President, at this juncture, I move that we proceed with the additional reference of business.